Tinuod, lami gyud ang bawal. Apan wa ka, kay kung masakpan gani ka, tagam. Maayong adlaw kanimo, D J Sam, ug sa imuhang mga followers ug viewers. Tawagan na lang ko sa pangalang Jestoni. trenta'y kwatro anyos ko, D J Sam, ug minyo na ngadto sa akong asawa nga tawgon na lang nato sa pangalang Rena. Lima na mi katuig nga minyo, D J Sam, ug duna na mi duha ka mga anak. Naa nami manukan og patuhan, mao na ang among business. Akong asawa nagtrabaho pod sa munisipyo. Naa ko'y uyab-uyab, D J Sam, nga tawgon na lang pod nato sa pangalang Eileen. Kini si Eileen, D J Sam, suki ni namo kay pirmi man ni siya magpalit sa amo ag manok kay naa man siya'y kantin ug iyahang ginabaligya mga native nga mga manok. Sa sige namo kita-kita, D J Sam, na develop gyud ming duha. Byuda ni siya, D J Sam. kwarenta'y dos anyos na ang iyahang pangidaron apan seksihon ra gihapon siya. Di gyud halata sa iyang naong nga idara na siya, D J Sam, kay lagi pirmi man siya nga nakaayos. Usahay magkita mi sa syudad ug didto manulod mi sa hotel. Duna gyoy nahitabo sa amo ang duha, D J Sam, pirmi. Daghan na kaayo ka beses ug kampante kaayo ko kay wa man mi masakpi sa akong asawa. Di pod halata, D J Sam, nga duna ko'y lain kay active man pod ang sex life namo sa ako ang asawa. Kada gabi gyud na, D J Sam, magbinirahay mi.
Wow!
Liban na lang kung duna siya'y period. Pag niabot iyang regla, D J Sam, aw, didto ko mobira sa akong uyab nga si Eileen. Apan tinuod, D J Sam, nga bisan unsaon nimo pagtago sa imong sikreto, mugawas gyud na pag-abot sa panahon. December two, D J Sam, last year, Christmas party pa jud sa akong asawa. Didto sa opisina, D J Sam, maong nananghid siya nga malate daw siyag uli. Kay naa lagi sila'y party. Naa pa daw sila'y exchange gift, D J Sam, og paraffle. Maabdan daw siya og alas dose sa gabi eh. Timing po, D J Sam, nga nitawag si Eileen kay mag-order daw siya og manok. Niabot si Eileen, D J Sam, mga alas otso sa gabi eh. Ug didto mis manukan, D J Sam. Layo-layo man ang among balay sa among manukan kay para iwas lagi sa baho ug mga langaw. Mao man gyud na ang protocol diri sa among lugar. Bawal magbutang og manukan duol sa mga balay. Niadto mi didto, D J Sam, ug gikarga na pud namo ang mga manok sa truck. Giingnan nako siya nga wala si Rena, naa sa Christmas party. Grabing lipay.